Sa kabundukan ng Labrador, Pangasinan, mayroong isang komunidad ng mga Kankanaey ang matatagpuan. Para marating ito, kailangan munang buuin ang anim na oras na biyahe. Pahirap sa biyahe ang mga gumuhong lupa't bato, pati na rin ang mga nagtumbahang mga puno na humambalang sa daan. Bukod sa madulas ang daanan, matarik din ang bundok na delikado kapag bumuhos ang ulan. Makalipas ang ilang oras, mararating ang Barangay Uyong. Dito, magkakalayo ang bahay ng mga katutubo at wala ring kuryente. Kaya kailangan muling tumawid sa ilog ng iba pang mga katutubo makauwi lamang sa kanilang mga tahanan.
Ang dinadaanan namin, ta, kwan, wala kaming saling bulldozer. Eh, paano eh? Hindi, hindi kaya namin yung mag-improve ng daanan namin. Pumalawa, ilaw, at saka yung dinadaanan namin kailangan.
Tanging sa mga solar charger lamang umaasang ilan sa kanila, gaya na lamang ni Tatay Valentino. Wala rin siyang telebisyon o telepono, kaya tanging sa radyo lang siya umaasa para sa mga balita at mga impormasyon. Pero kapag makulimlim ang panahon, hindi na ito gumagana. Mag-isa na lamang sa buhay ni Tatay Valentino matapos sumakabilang buhay ang kanyang asawa. Ang kanyang anim naman na anak may kanya-kanya ng mga pamilya. Matagal na panahon na rin siyang hindi nakakababa ng bundok dahil sa sakit na kanyang iniinda sa paa at mahina na rin ang kanyang paningin. Si Rowena Lynn at Danica naman naging saksi sa araw-araw na hirap na nararanasan ng kanilang mga magulang at kaanak sa pag-akyat at pagbaba sa bundok. Kaya hiling nila magkaroon ng maayos na daanan at kuryente.
Ngayong Pasko sana ay matupad ang hiling ko na mapaayos ang daan sa bundok para at malagyan na din ng ilaw para hindi na sila ma, ma mahirapan sa anumang bu-
Magkaroon ng maayos na daan at, at magkaroon ng ilaw.
Kaya sa nalalapit na pagdiriwang ng Pasko, ang hiling nila ay nais matupad sa pamamagitan ng Christmas Lighting with a Purpose Project ng First Spouses League of Pangasinan na pinamumunuan ni First Lady Maan Tuazon Guico at ng pamahalaang panlalawigan. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.